You, tiradas bus dito mga boss, mag-EXP Zilong naman tayo dito. Hindi na tayo naka-golden Zilong mga boss. Pero kaya-kaya na naman natin kahit saan tayo ilagay mga boss. Maparom, kayang-kaya naman natin yan. So karap ko dito yung alpha mga boss, medyo mahirapan tayo dito. Kailangan ko lang dito mga boss, wag muna po itong sugurin kaagad dahil kailangan muna natin ng item at umabot sa late game dahil nandito tayo sa AXP. Kaya mas maganda sana pag nandun tayo sa golden dahil mabilis tayo maka-item. So dito, medyo baog na baog nga ako dito sa early mga boss. Pero palag na palag naman tayo dito sa late game.
Happiness is found from within, not in others.
Lalo na sa mga pagbasagan ng tore mga boss. Ayaw pa rin ang lamang. Kaya samahan niyo lang ako hanggang sa dulo mga boss. So maganda yung makikita na dito sa ginawa natin.
You have slain an enemy. Initiate retreat.
Heroes never fade!
An enemy has been slain.
Weapons are meant to protect, nothing else.
Your team destroyed a turret.
Heroes never fade!
You have slain an enemy. Your team destroyed a turret. Our turret is under attack. Launch attack.
Your whole body is a weak spot.
You destroyed a turret.
Heroes never fade!
Your team destroyed a turret. Initiate retreat. You have slain an enemy. An ally has been. An enemy has backup.
Heroes never fade!
Killing spree.